Nagwala mga Koreans nung nakita ang video na to.
Annyeong.
Daniel Padilla, trending ngayon sa Korea dahil sa inasal niya noong AAA Awards 2023 sa Pinas. Isang Filipino-Korean vlogger sa Facebook ang nagbahagi ng isang video tungkol sa mga hindi dapat gawin at mga dapat gawin sa South Korea. Isa sa mga ito ang paggamit ng salitang annyeonghaseyo. Ang ibig sabihin nito sa Tagalog ay hello o hi. Ayon sa kanyang pahayag, binibigkas daw ito ng kompleto kung ang iyong pinagsasabihan ay mas matanda sa'yo at hindi mo kakilala. Isa sa mga video clip ni Daniel ang nagtrending daw umano sa South Korea dahil sa pagsabi niya ng anyong. Nabastusan daw ang mga Koreano sa kanya dahil kung makapagsabi daw ng ganon ay para lang siya nasa bahay or nakipag-inuman sa kanyang mga kaibigan. Hindi lang sa mali ang pagsabi kundi tumawa din ang aktor habang sinasabi niya ang salitang anyong. Nainsulto daw umano ang mga Koreano sa kanyang ginawa. Malalamang nasa awards night ang mga bigating Koreanong aktor na sila Ahn Hyo-seop, Lee Jun-ho, Kim Seon-ho, Kim Sejeong at mga sikat na K-pop artist sa Korea. Sa ginawa ni Daniel ay parang pinahiya na niya lahat ang mga Pilipino sa kanyang inasal.